Ayan, may tagas siya na matigas, pwedeng sobrang lambot.
Sabay na natin to, tapos ako na magdidikit na itong sticker. Tara, let's go.
If ever na masira din yung kabila, palitan na kasi babaklasin din naman, i-repack din naman.
Aftermarket, mas matigas do compare sa stock, boss.
Hmm.
Kasi yung stock sobrang lambot.
Yun.
So what is up mga lods, mga guys, Jeffogi T V is back and now, tara samahan niyo ako magpagawa kay Greds Works ng ating front shock suspension. So dahil ang issue ng front shock natin is may tagas, mapapansin nyo, ayan, ewan ko makikita sa video, pero ayan oh, oh ayan oh, may tagas siya. So yung gagawin natin dito is ano, paparepack na rin natin siya. Palit ng uh, spring sa loob, then repack ng langis, then palit tayo ng dust seal. Ito papalitan to ng color red. Lagay din tayo ng parang o-ring dito para dagdag forma, diba? Tara, let's go.
So ito na nga mga lods, nandito yung pyesa natin na ikakabit kay Puto. So bumili tayo nung uh, dust seal or yung cover do sa shock. So ginawa natin pula para magmukhang uh, aftermarket na. Kasama pala dito yung ano, ito yung parang mga o-ring na nakikita kung saan hangganan nung ano natin, nung shock natin, kung saan sumasagad. Tapos may kasama na rin tong sticker para talagang mukhang ano no, mukhang binili aftermarket. So pasok to sa stock, tingnan natin mamaya pag pina-install natin to. Sabay na natin to, tapos ako na magdidikit na itong sticker. Tara, let's go.
Alam niyo guys, sa totoo lang, ano, pwede naman tayo magpalit ng front shock eh. Yung front shock ni Puto. Kasi halos sulit na rin to. Dalawang taon mahigit na si Puto sa atin. Then, ah, uh, syempre sino ba naman ayaw mag- mag-upgrade, diba? Pero tayo ang gagawin natin uh, is solution muna. So may other priorities kasi tayong kailangan <laughs> gastusin. So ayusin muna natin tong front shock natin, parepack na muna natin. At least para ma i-share ko sa inyo ano experience ng nakarepack, no? Malay nyo, mas maganda pa pala yung nakarepack. Though hindi ko rin pala masabi kasi nga uh, hindi pa ako nakapagpalit ng uh, ibang suspension sa harap. So, papunta tayo ng Arayat ngayon kay Greds Works sa Telepayong. Uh, papagawa natin tong shock ni Puto dahil tagas na nga talaga siya.
Medyo malakas na rin yung tagas na ito eh. Mana sa may-ari. Ay! <laughs> Pero before yun, hanap muna tayo ng oil seal. Meron daw dito sa Arayat na bilihan ng mga oil seal. Tingnan natin kung meron. Sana meron. Woo! What a sunny afternoon. Sobrang init. Grabe. Para na tayong toasted. Pogi. <laughs> Ay nako, ang init. Grabe. Kaya naman naman sa nagmumotor mga lods, no? Kapag rolling tayo, hindi naman siya ganun kainit talaga eh. Hindi mo mararamdaman yung init kasi nga bumabiyahe tayo, kumbaga dumadampi sa atin yung hangin. Pero once na huminto tayo, grabe, solid yung init na mararamdaman natin, no? So yan na nga, actually mga lods, pwede naman tayo magpalit ng ano eh. Ang daming option sa market na pwede nating ipalit sa front shock ni Puto. Meron dyan yung uh, J B T suspension with, with or without T-post. So meron din yung L C M, meron din yung G N actually. Yung Racing Boy, sa pagkakaalam ko, wala pa. Wala pa siyang uh, available na front shock assembly or suspension sa Aerox. Sa Sniper meron na. Ano pa ba? Marami pa eh. Oh, pinili pa rin natin. Nakapagtiis pa rin tayo mga lods. Nakapagtiis pa rin tayo ng pa-repack or paggawa na lang ang ating suspension. Hi. Sana may mag-sponsor, no? <laughs> Joke. Tapos mga lods, isa pang kagandahan nung uh, nakapalit ka ng aftermarket na suspension is yung uh, yung ano niya, fully adjustable na siya, diba? So pwede mo siyang i-adjust na matigas, pwedeng sobrang lambot. So dito, dito sa Arayat, wala kang makitang ano, wala kang makitang original na oil seal for front shock. So tingin pa tayo. Ano, replacement lang kasi available dito. Check tayo sa iba. Ay, ang init, grabe, solid. Check natin dito sa kasa, baka meron. Sana meron. Let's go. Sir, nagbuko break na muna tayo dahil napakainit, hanip. Pampawala ng init sa kalsada. Pamparefresh. Biyahe na ulit. Ah, pala may Yamaha dito. Try natin tanungin dito sa mismong Yamaha shop. Ito, sarado pa ata. Ay, hindi, bukas.
Oops. So yun na nga mga lods, nakabili na tayo ng uh, genuine na or genuine Yamaha genuine na oil seal sa front shock natin. Kinuha natin dalawa na para if ever na masira din yung kabila, palitan na kasi babaklasin din naman, ire-repack din naman. Dito tayo nakakita sa Yamaha Arayat. So ayan, buti na lang dito meron sila. So ayan, nakabili na tayo. Tara, punta tayo dun. Naka six hundred tayo para sa oil seal. So three hundred each ang oil seal pala. Medyo mahilab-hilab, diba? Ang sakit. So guys, comment down below kung makatarungan ba yung presyo ng oil seal na per piece na three hundred pesos. Di ko alam eh, wala akong idea sa oil seal kung magkano. Bukas ata yung pinto na itong expander oh. Bukas nga. Pinto. Yung pinto sa gilid, ayun, huminto siya. Dito banda yun eh, ito ba yun? Oh, yun, yun ata yun. Balik tayo. Balik tayo dun. Ah, ito, may karatula naman pala siya. Kaso ang liit. Gred Works Pampanga. This way. Ayun. Boss. Ako boss yung ano, yung nag-chat na nakapaparepack. So touchdown na tayo kay Greds Works. Ayun si Greds Works. So nakontak na natin siya before para pagawa yung Aerox natin. Ito oh, sa harap boss. Tagas no? Hmm? <laughs> Katas.
Ah, nandito na tayo kay Greds Works. Pinapagawa natin si Puto. Yung Aerox V two natin, nakaangat na. Ah, baklas pala lahat yan kasi tatanggalin yung front shock natin. Pwede na yan, lighten. Pwede na tumakbo to, boss. <laughs> So ayan, tingnan mo. Sinabit dito yung ano natin, front shock. Galing, kompleto yung ano nila, kompleto yung mga tools nila, ano. Talagang hindi siya mahirapan magbaklas ng mga front shock natin.
Meron silang pangtanggal ng oil seal, oh. Ang galing. Sa iba, dipokpok pa to. Sa kanila meron talaga, oh. <laughs> Okay mga lods, papalitan ng spring yung ating shock kasi... Bakit nga ba papalitan, boss? Kasi
Malambot, boss, yung stock.
yung stock na sobrang lambot.
Sobrang lambot, boss.
Pero,
Papalit tayo, boss, sa Racing Monkey.
mas mahaba ba yun o same lang?
Same lang na nga ba, boss? Kaso mas makapal lang.
Hmm. So dito hindi lang baklas, talagang nililinis yung parts, no? Bago ibalik sa dati. Ayan, no? Lilinis sila ng chemical. Para talagang quality or condition na yung brake ay yung front shock mo pag kinabit, di ba? Ayan mga lods, pumasok yung dust seal. So alright, maganda na yung kulay ng ating ano, dust seal.
eight hundred pala. Yung piraso.
Yung swak, pasok oh, ang ganda. So yun, pag nagkasugat kasi yung ano natin, inner tube, tagas lagi yung ano natin.
Yan yung pinakabuhay ng oil seal, boss.
Hmm. Ngayon mga lods, ang ganda oh.
Kaya na sobrang na kanina.
Ganda, nakapasok na yung ano natin, dust seal natin na rin. Ayan yung ipapalit na spring sa atin. So boss, anong pinagkaiba kasi sa stock niyan?
Racing Monkey to, boss, aftermarket.
Hmm.
Mas matigas do compare sa stock, boss.
Yun.
Kasi yung stock sobrang lambot.
Yun.
Kaya papalit tayo ng ganito, boss.
Mm, so sa mga Aerox user dyan na, alam niyo naman ang common issue ng Aerox, no? Pag bago pa lang is tukod na, bagong-bago, pagkalabas mo ng kasa, tukod ka agad kapag nalulubak. So ito yung solution dyan. Palit kayo ng uh, spring sa inner tube. Then punta na kayo dito kay Greds Works. Dito lang yan sa Pampanga, no? Telepayong, no, boss?
Ah, boss.
Ayun, Telepayong Pampanga. Arayat Pampanga, ayun.
Kung ito, one ten yan. May R rin. Kaya ba yan? Matigas ang tipo nga ito, boss. Pang level.
Ang angas, oh. So dito mga lods, gumagawa din siya ng mga shock ng sasakyan. So all around siya, kahit anong shock, kahit rear suspension, ayan, no? Oh, rear suspension, rear suspension. So pwede nyo rin pagawa yung mga kagaya nito, Y S S G series. Ayan, alright, yari na si Puto. Ano, ano naman, ganda ng play, oh.
Ay, hindi siya, boss.
Ayan, oh, diba?
So ayan mga lods, yari na tayo dito kay Greds Works. Ano. So sisibat na tayo, tara, let's go. Maraming salamat Greds Works sa uulitin. Quality works yung gawa dito. Since Raider days dito tayo nagpagawa. So pwede rin kayo magpa-repack dito. Any kinds of motorcycle, saka ayun, pinakita ko nga sa inyo, pwede rin yung shock ng mga sasakyan, including yung rear shock suspension ng mga dibaso. Ayun, pwede rin pagawa rito. If ever na magkatagas yung shock natin, baka pagawa na lang din natin yung sa rear suspension natin na Y S S G series. No? Let's go. Wow, ayun yung tanawin, no? Yung bundok ng Mount Arayat. So dito mga lods, hindi pa natin masubukan yung shock natin kung gaano kaganda sa mga lubak kasi uh, dito sa part na to is maganda pa yung daan. Doon sa bandang dulo, tignan natin. Ang ganda dito, I love Arenas. Wow, ganda doon. Balik nga tayo doon, magpicture tayo. Ang ganda dito. Ang ganda magpicture dito. Kita-kita mo yung bundok ng Mount Arayat, tas we love Arenas. Barangay Arenas pala kasi to. Ayan. So tara, nagpicture lang tayo doon kasi ang ganda. Uwi na tayo. Ayun. Mas nararamdaman ko na hindi na siya matalbog. Kaya dinadaan ko siya sa mga dinadaan ko siya sa mga lubak-lubak. Ayan o. Ayan o. So syempre mararamdaman pa rin yung lubak, pero hindi siya, hindi na siya kasing pangit. Hindi na siya kasing pangit ng dati na lumalagotok. Ngayon all goods na oh. Oh. Di ba?
Ayan, kabit na natin yung sticker dito. So ayan, as you can see in the picture, uh, yung L C M o yung logo ng L C M is nandito sa bandang ilalim. So tignan natin, mga siguro ganito kataas, no? Lagay natin dito. At kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para updated kayo palagi sa aking mga bagong upload na videos.